Kung kayo ang tatanungin ng tanong na iyan na sino ba talaga si Jesucristo, ano ang isasagot ninyo? Kilala niyo ba si Jesus o si Jesucristo? Baka sabihin niyo, oo, kilala ko siya. Pero talaga bang kilala niyo siya? Kapansin-pansin sa isang survey dito sa Pilipinas, noong sinuri kung ano yung pinakamadalas itanong na kung sino yung tao o kung sino yung pagkakilanlan ng isang persona sa internet search engine na Google, alam nyo ba na ang pinaka-top 2 or top 8 o pangalawa o pangwalo na pinakatinatanong ng mga tao dito sa Pilipinas ay kung sino si Jesus o sino si Jesucristo? Kapansin-pansin ito dahil ang Pilipinas ay tinuturing na isang Kristiyanong bansa o isang bansa na nag-aangking sumusunod kay Jesus. Walang kaduda-duda na si Jesus ay nabuhay. Halimbawa, nang tanungin ng sikat na physicist na si Albert Einstein kung nabuhay si Jesus, ganito ang sabi niya, "Walang kaduda-duda. Walang sinumang magbabasa ng mga ebanghelyo ang hindi makadaramang talagang nabuhay si Jesus. Kitang-kita sa bawat salita ang kanyang pagkatao. Walang alamat ang may ganitong buhay na buhay na kwento." Kaya maliwanag na talagang si Jesus ay nabuhay. Pero sino ba siya talaga? Alam nyo, kahit noong unang siglo, marami ang hindi talaga nakakakilala kung sino si Jesus. Nagtanong mismo si Jesus kung anong pagkakilala sa kanya ng mga tao. Pansinin niyo, yung mga kaibigan namin at mga kapatid, pakisuyo buksan niyo ang inyong Biblia dito sa Mateo 16, 13 at 14. Mateo 16, 13 at 14. Ganito ang sinabi. Ngayon, nang makaparoon na siya sa mga bahagi ng Cesarea Filipos, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Sino ang anak ng tao ayon sa sinasabi ng mga tao?" Sinabi nila, ang ilan ay nagsasabing si Juan Bautista, ang iba ay si Elias, ang iba pa ay si Jeremias o isa sa mga propeta. Kaya napansin ninyo, tinanong ni Jesus, sino ba ang pagkakilala nila sa akin? Sabi, Elias, Jeremias. Hindi nila talaga kilala kung sino si Jesus. Yung iba naman, sinasabi nila na siya daw ay aktibista, reformador, o pilantropo o mapagkawang gawa. Sa ngayon, ganun din. Marami nagsasabi na ang tingin nila si Jesus, mabuting tao lang, propeta, reformador, o kaya naman milyon-milyon ang nagsasabi na siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Yung iba naman, wala akong pakialam. Pero bakit ba dapat nating malaman kung sino talaga si Jesus? Kung sasabihin ko sa inyo na meron akong kilala na persona na makalulutas ng inyong problema, gusto niyo bang makilala kung sino siya? Kung sabihin ko sa inyo na meron akong kakilala na makakaapekto sa kinabukasan mo at kinabukasan ng inyong pamilya, gusto niyo ba siyang makilala? Sa ating pagtalakay, makikita natin na nakasalalay sa papel ni Jesus yung kalutasan ng ating mga problema at ang ating kinabukasan. Kaya ano ba ang sinasabi ng Biblia kung sino si Jesus, kung bakit siya pumunta sa lupa, at kung anong ginagawa niya sa ngayon? Una, ano ba ang katotohanan tungkol kay Jesus ayon sa Biblia? Kapag nabasa natin yung maasahang ulat ng Biblia tungkol sa personalidad, ginawa at tinuro ni Jesus, makikita natin na hindi lamang siya ordinaryong mabuting tao. Halimbawa, tingnan natin binabanggit sa Marcos 6:2. Marcos 6:2. Ganito ang sinasabi. Nang maging Sabat na, nagsimula siyang magturo sa sinagoga, at ang nakararami sa mga nakikinig ay lubhang namangha at nagsabi, "Saan kinuha ng taong ito ang ganitong mga bagay? At bakit ibinigay sa taong ito ang ganitong karunungan? At ang gayong makapangyarihang mga gawa ay isasagawa sa pamamagitan ng kanyang mga kamay?" Napansin ninyo sa tekstong ito yung tatlong bagay na nagsasabi na si Jesus hindi siya basta ordinaryong tao lang. Una, tinanong, saan kaya nakuha yung ganitong mga turo? Ibig sabihin yung turo niya kakaiba. Hindi kagaya ng mga turo ng mga marurunong nung panahon na yon. Pangalawa, tinanong, saan kaya nakuha yung kanyang karunungan? Ibig sabihin, yung kanyang pagtuturo lohikal. Makikita natin na mayroong malalim na pagkaunawa. Hindi pwedeng makuha yon sa isang ordinaryong tao lang. Pangatlo, sinabi diyan, makapangyarihang mga gawa. Anong makapangyarihang gawa? Kung titingnan niyo yung naunang mga talata, ipinakita diyan na si Jesus kayang bumuhay ng patay. O hindi kayang gawin ng isang ordinaryong tao yan. Eh baka sabihin ng iba, eh oo, hindi nga siya ordinaryong tao. Pero meron naman siyang ibang mga papel. Totoo yon. Pero pansinin niyo pa yung ibang bagay na nagpapakitang hindi siya ordinaryong tao lang. Meron siyang mga katangian na nagpapakita na kaakit-akit o ibig sabihin nagugustuhan ng mga tao. Halimbawa, kilala siya na mahabagin, mapagpatawad, mabait, handang tumulong, mapagpakumbaba, at kahit na anong edad o lahi ay gustong lumapit sa kanya.
Sa katunayan, yung mga turo niya, yun lang ang nagsasabi kung paano lumapit sa Diyos. O sa palagay niyo, saan ba natin o kanino ba natin natutuhan yung Ama Namin? O yung panalangin ng Panginoon o Lord's Prayer? Sino ba nagturo nun? Di ba si Jesus? Walang iba ang nagtuturo may kinalaman sa kung paano dapat manalangin ng isa. Ano pa? Maraming hula sa Biblia na daan-daan taon nang inihula na natupad sa kanya. Ibig sabihin, espesyal na tao itong si Jesus. Gaya na nabanggit natin, sasabihin nila, oo, hindi nga ordinaryong tao si Jesus, pero siya naman ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Wala naman tayong mababasang ganun sa Biblia. Sa katunayan, hindi niya inangkin na siya ang Diyos. Kung tatanungin kaya natin yung kanyang mga alagad, ano kayang isasagot nila sa kung ano ang tingin nila kay Jesus? O tingnan natin yung binabanggit sa Mateo 16, 15 at 16. Pakisuyo, tingnan niyo yung binabanggit sa Mateo 16, 15 at 16. Sinabi niya sa kanila, "Kayo naman, sino ako ayon sa sinasabi ninyo?" Tinanong ni Jesus kung sino siya. Anong pagkakilala kaya ng kanyang alagad? Bilang sagot ay sinabi ni Simon Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Anong pagkakilala? Kristo, anak ng Diyos, hindi Diyos. At kung babasahin natin sa Biblia, laging sinasabi ni Jesus na yung kanyang makapangyarihang gawa, yung kanyang turo, ay hindi galing sa kanya, kundi galing sa kanyang Ama, ang Diyos na Jehovah. Pero baka sabihin ng isa, may nabasa nga ako na si Jesus, minsan sinasabi niya, kaisa niya yung kanyang tatay. Totoo yun. Pero hindi kaisa na literal na iisa sila, kundi sa layunin. O paano natin nalaman yan? O hayaan natin uli si Jesus ang magpaliwanag. Pansin niyo yung binabanggit sa Juan 14:10. Juan 14:10. Ito ang sinasabi. Hindi ka ba naniniwala na ako ay kaisa ng Ama at ang Ama'y kaisa ko? Ang mga bagay na sinasabi ko sa inyo ay hindi ko sinasalita ng mula sa aking sarili, kundi ang Ama na nananatiling kaisa ko ang gumagawa ng kanyang mga gawa. Ano yung pinakita dyan? Kahit mismo sinabi ni Jesus, hindi galing sa kanya yung sinabi niya, kundi galing sa Ama. Oo, pinapakita nito na talagang binibigyan niya ng kapurihan yung kanyang Ama, hindi ang kanyang sarili. Kaya ano nang natutuhan natin dito? Unang-una, hindi na siya ordinaryong mabuting tao lang, pero hindi rin siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ano pa ba ang sinasabi ng Biblia? Sinasabi rin ng Biblia na bago siya pinanganak dito sa lupa, nabuhay na siya sa langit. O tingnan niyo yung binabanggit sa Colosas 1:15 at 16.
Kolosas 1:15 at 16. Kung inang nakita, ganito ang sinasabi. Siya ang larawan ng di nakikitang Diyos, ang panganay sa lahat ng nilalang, sapagkat sa pamamagitan niya, ang lahat ng iba pang bagay ay nilalang sa langit at sa ibabaw ng lupa, ang mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga trono man o mga pagkapanginoon o mga pamahalaan o mga otoridad. Ang lahat ng iba pang bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at para sa kanya. Kaya anong napansin ninyo? Sinabi dito siya ang panganay o una sa lahat ng nilalang. Kaya nabuhay na siya bago pa siya ipanganak sa lupa. At yan ang dahilan kung bakit minsan naririnig natin yung termino na bugtong na anak ng Diyos. Ibig sabihin, siya ang direktang nilalang ng Diyos na Jehovah. At lahat ng iba pang nilalang ay kasama na si Jesus nung nilalang yung mga bagay na iyon. Ngayon, bakit ba siya nagpunta dito sa lupa? Di basahin natin yung binabanggit sa Mateo 4:17. Mateo 4:17. Ito ang sinasabi. Mula ng panahong iyon ay pinasimulan ni Jesus ang pangaral at ang pagsasabing, magsisi kayo sapagkat ang kaharian ng langit ay malapit na. Ano yung binanggit dyan na ginawa ni Jesus? Nangaral siya, at ano yung pinangaral niya? Kaya sabi dyan, yung kaharian ng Diyos. Yun ang kanyang ipinangaral. Kaya yun ang isang dahilan kung bakit nagpunta si Jesus dito sa lupa. Pero ano pa? Palagay ko, alam na alam ninyo yung binabanggit dito sa tekstong ito. Basahin natin yung Juan 3:16. Juan 3:16. Ganito ang sinasabi. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, anupat ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang bawat isa na nananampalataya sa kanya ay hindi mapuksa, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ano yung isang dahilan din kung bakit si Jesus nagpunta sa lupa? Gaya ng sinabi, para ibigay ang kanyang buhay, para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pero pagkatapos niyang mamatay, ano ang naging kalagayan ni Jesus? Binuhay siyang muli. Pero ano pa? Basta binuhay lang ba siyang muli? O tingnan natin binabanggit sa Mateo 28:18.
Mateo 28:18. Ganito ang sinasabi. At si Jesus ay lumapit at nagsalita sa kanila na sinasabi, "Ang lahat ng otoridad ay ibinigay na sa akin sa langit at sa lupa." Kaya ano yung nakita natin dito? Pinakita uli na si Jehovah, ang kanyang ama, ay nagbigay na kay Jesus ng otoridad. Ibig sabihin, siya ang pinili ng Diyos na maging hari sa kaharian ng Diyos. Kaya sa ating pagtalakay, ano yung una nating nalaman tungkol kay Jesus, kung sino talaga siya? Hindi siya ordinaryong tao o basta mabuting tao lang. Hindi rin siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa halip, siya ang anak ng Diyos na isinugo sa lupa para ipangaral ang kaharian, ibigay ang kanyang buhay sa sangkatauhan, at inatasan na maging tagapamahala ng kaharian ng Diyos. Pero ngayon, nakilala na natin si Jesus, eh ano ngayon? Gaya ng nabanggit natin kanina, kung meron lang tayong kilala na makalulutas ng ating problema, tiyak na gusto nating makilala siya. At gaya ng nalaman natin, walang iba yon kundi si Jesus. Karapat dapat siyang maging tagapamahala natin. Tiyak ko, sasang-ayon kayo, kailangan-kailangan natin ng mahusay na pinuno o tagapamahala. Napansin niyo ba na ilang presidente, ilang pinuno na ang nagdaan? Pero anong napansin niyo sa ating kalagayan? Bumubuti ba o lumalala? Sabihin natin hindi lumalala. Pero hindi ba napansin ninyo na napakarami pa ring mga suliranin na hindi kayang lutasin ng tao? Natutupad yung sinasabi ng Biblia na hindi kaya ng tao ang magtuwid ng kanyang hakbang. At ganun din, ang tao kung mamamahala man siya, namamahala siya sa kanyang ikapipinsala. Bakit ganon? Kasi gaya nga ng sabi, tao lang. Tayo'y tao lang. May mga limitasyon. Kaya kung kayong tatanungin, anong mga katangian ang gusto nyo sa isang leader, pinuno, hari o presidente? Gusto nyo ba yung makajos, makatao, hindi makasarili, may kakayahan, may paninindigan, at hindi namumulitika? Kung gayon, si Jesus yung dapat niyong piliin. Taglay niya yung mga katangian ng isang mahusay na leader. Halimbawa, ganito ang sinabi ng isang artikulo na Leadership Do Traits Matter o yung pamumuno, mahalaga ba ang mga ugali o kaugalian ng isa? Ganito ang sinabi ng artikulo. Dapat yung mga leader ay gumawi sa paraan na gusto nila yung kanilang mga tagasunod ay gumawi din. Ibig sabihin, Yung isang leader o pinuno, hindi siya basta utos ng utos. Dapat tinutupad rin niya yung kanyang inuutos. Siguro marami kayo narinig na presidente o pinuno, siya ang may utos pero siya rin yung nagva-violate o lumalabag dun sa batas na yon. Pero si Jesus hindi ganon. Halimbawa, sinabi niya dapat maging mapagpakumbaba. Alam natin na si Jesus hinugasan niya ang paa ng kanyang mga alagad. Sinabi niya na mangaral ng mabuting balita ng kaharian. Siya mismo nangaral. At siya mismo ay nagpagal dun sa gawaing iyon. At kahit na leader siya, nagpakita siya ng kapakumbabaan sa pinakapinuno o leader ng lahat. Paano natin nalaman yon? Basahin natin binabanggit sa Juan 5:19. Juan 5:19. Ito ang sinasabi. Sa gayon, bilang sagot, sinabi pa ni Jesus sa kanila, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang anak ay hindi makagagawa kahit ng isang bagay sa sarili niyang pagkukusa, kundi kung ano lamang ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Sapagkat anumang bagay ang ginagawa ng isang iyon, ang mga bagay na ito ang ginagawa rin ng anak sa gayon ding paraan." Kaya ano yung sinabi diyan? Sinabi dito na si Jesus, kahit siya ang leader, siya ay nagpasakop sa kanyang ama. Hindi siya gumagawa ng sarili niya, kundi ayon sa sinasabi ng kanyang ama. Anong katangian niyan? Maka-Diyos. No? Makikita natin na si Jesus ay may takot sa Diyos. Pero ano pa yung kaya ni Jesus? O pansinin niyo yung binabanggit dito sa Mateo 8:1 hanggang 3. Mateo 8:1 hanggang 3. At tingnan natin kung ano pa yung mga katangian ni Jesus dito bilang isang leader. Pagkababa niya sa bundok, ay sumunod sa kanya ang malalaking pulutong. At narito, isang lalaking ketongin ang lumapit at nagsimulang mangayupapa sa kanya na sinasabi, "Panginoon, kung ibig mo lamang, mapalilinis mo ako." At sa gayon, pagkaunat ng kanyang kamay, hinipo niya siya na sinasabi, "Ibig ko, luminis ka." At kaagad na nalinis ang kanyang ketong. Ano ang nakita niyo mga katangian dito ng isang mahusay na leader? Una, napansin ninyo yung tunay na malasakit. Nung nakita na, "Panginoon, pakisuyo, pagalingin mo ako." Ano ang ginawa? Sabi niya, gusto ko, makatao. Makatao at may tunay na malasakit. Pero hindi lang yan. Bukod sa gusto niya, may malasakit, kaya niya. Kasi anong nangyari? Napagaling niya.
Anong nagagawa ng tao ngayon? Halimbawa, mga presidente, gustong-gusto nila na mapagaling ang sakit ng mga tao. At ang magagawa lang nila, dagdagan yung ospital. Pero kahit dagdagan yung ospital, nahihirapan sila. Pero si Jesus mismo, aalisin niya mismo yung mga ospital. Bakit? Kasi kaya niyang pagalingin. Bukod sa gusto niya, kaya niyang gawin iyon. Hindi ba papayag kayo na yan ay katangian ng isang mahusay na leader? Kaya rin niyang buhayin ang mga patay. At gaya ng pinakita ng ulat, kaya niya rin kontrolin ang mga masasamang lagay ng panahon. Oo, pinapakita na siya ay isang karapat-dapat na leader. Pero ano pa? Walang politika. Hindi siya naimpluwensyahan ng sinumang tao. Sa katunayan, gusto nga siyang gawing hari. Gusto siyang gawing hari. Pero hindi siya pumayag. Pero sino ang nagtatag sa kanya? Si kanino siya naghintay kung kailan siya maghahari? O pansinin niyo binabanggit dito sa Hebreo 10:12 at 13. Hebreo 10:12 at 13. Ito ang sinasabi. Ngunit, ang taong ito ay naghandog ng isang hain ukol sa mga kasalanan ng walang hanggan at umupo sa kanan ng Diyos, na mula noon ay naghihintay hanggang sa mailagay ang kanyang mga kaaway bilang tungtungan para sa kanyang mga paa. Anong nakita ninyo may kaugnayan kay Jesus? Binanggit diyan na siya ay naghihintay sa Diyos kung kailan siya gagawing hari. Anong ipinapakita nito? Pinapakita rin nito na ang pumili kay Jesus bilang hari ay ang Diyos mismo. Diyan makikita uli na karapat dapat siyang maging hari o pinuno. Tayo, nagkakamali tayo kung sino yung ating pinipili. Sa katunayan, maraming beses na nagkakamali ang mga tao kung sino pinipili nilang pinuno. Pero ang Diyos, dahil siya ay sakdal, makapangyarihan sa lahat, alam niya kung anong pinakamagaling para sa atin. At ang pinili niya ay si Jesus, na tunay na karapat-dapat na maghari. Kailan ba siya maghahari? Bueno, pinapakita ng hula sa Biblia na naghahari na siya ngayon sa langit bilang hari ng kaharian ng Diyos. Pinapakita ng hula na siya ay isang makapangyarihang hari na. At sa malapit na hinaharap, yung himalang ginawa ni Jesus noon sa lupa, gagawin na niya dito sa lupa ng pangmalawakan o sa buong globo o buong mundo. Halimbawa, tingnan niyo yung pangako ng Biblia sa Apokalipsis 21:3 at 4. Pakisuyo tingnan niyo mga kaibigan namin at mga kapatid, yung binabanggit sa Apokalipsis 21:3 at 4.
Sabi, na magkagayon ay narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, "Narito, ang tolda ng Diyos ay nasa sangkatauhan at tatahan siyang kasama nila, at sila ay magiging kanyang mga bayan, at ang Diyos mismo ay sasa kanila. At papahiri niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, ni ng pagdadalamhati o ng paghiyaw o ng kirot paman. Ang mga dating bagay ay lumipas na." Sino ang huling nagpahid ng luha ninyo dahil sa kalungkutan? Dito pinapakita na ang Diyos mismo, ang Diyos na Jehovah, sa pamamagitan ng paghahari ni Jesus, papahirin niya, aalisin niya ang bawat luha na siyang dahilan ng ating kalungkutan, epekto ng ating kalungkutan. Aalisin niya yung mga bagay na nagpapalungkot sa atin, yung pagdadalamhati, paghiyaw o kirot paman. Kagaya ng pagkamatay ng isang mahal sa buhay, pagkakasakit, pinansyal na problema o problema sa ating mga pangailangan. Yan ang gagawin ng kaharian ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Sa ngayon, ipinangangaral na sa buong lupa ang tungkol sa kahariang iyan. Pansinin niyo yung binabanggit sa Mateo 24:14. Mateo 24:14. At ang mabuting balitang ito ng kaharian ay pangangaral sa buong tinatahan ng lupa bilang patotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayon ay darating ang wakas. Oo, ipinangangaral ng mga tunay na Kristiyano ngayon sa buong lupa kung paano magiging bahagi ng kahariang iyan. Kaya maliwanag, na karapat dapat si Jesus na maging pinuno o leader natin. Sa ngayon, ang mga presidente merong mga tinatawag na presidential bodyguard or secret service para maingatan yung buhay ng presidente. Pero kay Jesus, siya ang mag-iingat ng buhay ng kanyang mga sakop. Kaya niya silang buhayin muli kung mamatay sila. Oo, hindi lang gusto ni Jesus na gawin yon. Kaya niyang gawin yon at gusto niya yon para sa ating ikabubuti. Kaya tamang-tama ang pagkapili sa kanya ng Diyos. Ngayon, paano tayo ngayon magiging sakop sa kahariang ito? Gaya ng nalaman natin, dapat nating makilalang mabuti si Jesus. Kung paanong halimbawa, may kilala kayo na gusto niyo maging pinuno o presidente, eh gusto niyo makilala siya ng higit, hindi ba? Alam niyo ba na isang napakahalagang regalo ang makilala kung sino talaga si Jesus? Regalo ito ng Diyos. O pansinin niyo yung binabanggit sa Mateo 16:17.
Mateo 16:17. Bilang tugon ay sinabi ni Jesus sa kanya, "Maligaya ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat hindi ito isiniwalat sa iyo ng laman at dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit." Sino ang nagsiwalat kay Pedro kung sino si Jesus? Hindi yung mga tao doon, at hindi rin si Jesus mismo, kundi sino? Yung Ama na nasa langit, ang Diyos mismo. Marami na kayong nalaman ngayon tungkol kay Jesus. Ang Ama ni Jesus, si Jehovah, ang nagbigay sa inyo ng pagkakataong ito. Magiging maligaya at mapayapa kayo ngayon sa pamamagitan ng pagtulad sa halimbawa ni Jesus at ng pagsunod sa mga turo niya. At higit sa lahat, pansinin ninyo ang epekto sa buhay ninyo at sa kinabukasan ninyo kung makikilala niyo si Jesus. Pansinin niyo binabanggit sa Juan 17:3. Juan 17:3. Ito ay nangangahulugan ng buhay na walang hanggan, ang kanilang pagkuha ng kaalaman tungkol sa iyo, ang tanging tunay na Diyos at sa isa na iyong isinugo, si Jesucristo. Ano daw yung epekto ng pagkuha ng kaalaman kay Jesus? Buhay na walang hanggan. Napansin ninyo na sa tanging pagkilala lang sa ganyang persona, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Walang ibang persona na halimbawa sa isang tao nakilala nyo sa ganito na merong ganong kalaking epekto sa inyong buhay. Pero tiyak na narinig nyo na si Jesus ay namatay para sa atin. Paano magiging posible ang buhay na walang hanggan para sa marami dahil sa kamatayan niya? At talaga bang apektado tayo ng kamatayan ni Jesus? Halos 2,000 taon na ang nakalilipas. Yung mga tanong na yan ay sasagutin sa isang napakahalagang okasyon na tinatawag na memorial ng kamatayan ni Jesus. Panoorin natin yung video na nagbibigay sa atin ng ideya sa kahalagahan ng okasyong iyan.
Isip-isipin ang isang mundong payapa. Walang pagdurusa. May saganang pagkain para sa lahat. At walang nagkakasakit. Pero paano magiging posible ang napakagandang kinabukasang ito? Dahil sa ginawa ni Jesus para sa atin. May layunin ang pagpunta niya sa lupa.
Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa mga minamahal niya. Noong gabi bago siya mamatay, iniutos ni Jesus na alalahanin natin ang kanyang sakripisyo. Sinabi niya, "Patuloy ninyong gawin ito bilang pag-alaala sa akin." Sa anibersaryo ng kanyang kamatayan, magtitipon ang mga tao sa buong mundo para alalahanin siya. Ikaw at ang iyong pamilya ay iniimbitahan ng mga Saksi ni Jehovah sa memorial ng kamatayan ni Jesus. Malalaman mo sa pagtitipong iyon kung bakit napakahalaga ng sakripisyo ni Jesus at kung paano ka makikinabang sa kanyang mga pangako. Para malaman ang lokasyong malapit sa iyo, tanggapin ang imbitasyong ipinamimigay ng mga Saksi ni Jehovah o punan ang form sa jw.org para sa pulong ng kongregasyon.
Kaya mga kaibigan namin na kasama namin ngayon, gaya ng napanood ninyo, pakisuyo, huwag niyong palampasin ang pag-alaala ng kamatayan ni Kristo na gaganapin sa Sabado, Marso 31, 2018. Itong Saturday, March 31, 2018. Pakisuyo, markahan niyo yon sa inyong kalendaryo. Malugod namin kayong inaanyayahan na samahan kami sa pag-alaala sa napakahalagang okasyong ito. Maaari niyong tanungin ang inyong katabing saksi ni Jehovah sa eksaktong oras at lugar kung saan ito gaganapin. At sigurado kong makikilala niyo pa ng higit kung sino talaga si Jesus. Kaya mga natalakay natin tungkol kay Jesus ay ilan lamang sa mga katotohanan tungkol sa Kanya. Tandaan natin, sulit ang makilala siya at ang kanyang mga turo. Dahil kapag ikinapit natin ito, nangangahulugan ito ng ating walang hanggang kinabukasan, pati na mga mahal natin sa buhay. Kaya dalangin namin, naway gawin ninyong prioridad at pangunahin sa inyong buhay ang makilala kung sino talaga si Jesucristo, dahil siya ang inilaan ng Diyos para magkaroon tayo ng maligayang buhay ngayon at magpakailanman.